Mm. Mm, namimiss ko na naman si Ces, ano? <laughs>
Kakita lang namin kahapon.
Bro, ako pa ba lolokohin mo? Eh, halata-halata naman pag tulala ka dyan dahil kay Ces. May pag-ayos ka na kaya?
Bro, bakit ako mauna? Okay. Okay, siguro may, may nasabi ako para ma-offend siya. But, siya naman may kasalanan sa akin eh.
Alam mo bro, pride yung umiiral dyan eh. Mahal mo pa siya, di ba?
Oo naman. Pero,
Oh, yun naman pala. Wala nang pero-pero. Babae yan eh. Alam mo, ikaw lang naman inaantay niyan.
oh, oh, ano binaba? Mamaya, emergency yan.
Mas importante na magkabati na kayo ni Ces. Dapat nga, hindi na kayo nag-uusap ng si Kate eh. Pwede naman kayo mag-usap sa office.
Ano nga yung phone ko?
Hindi, hindi. Promise mo muna. Lalayuan mo na si Kate. Promise?
Teka nga, nakakapansin ako ah. Pare, parang, parang iniiwasan mo makakausap ko si Kate.
Ha? Hindi. Alam mo, iniisip ko lang na dapat layuan mo siya. Kasi, di ba, yung... Paano kung, ano, isipin ni Ces, dahil nag-L Q lang kayo, di ba? Na, na rumi-rebound ka, oh. <clears throat> Rumi-rebound ka sa ex mo.